Uh, good morning guys. Uh, tayo po yung mamamalengke ngayon. Nandito po tayo ngayon sa Tiangge. Magcha-Tiangge tayo. Na napakaraming tao. Magkano lang ka?
Lang po, seventy. seventy po. Matamis naman po yan, kuya. Kahit tikman niyo daw. Pwede ba tikman?
Pwede tikman? <laughs>
Hindi ako ubusin.
Ano? Di, kunti lang bilhin ko? Kalating kilo lang. Nakakabili kalate?
Pwede.
Kala ko bawal eh. Ayan guys, kitang-kita po natin yung mga uh, produkto na napakasariwa po ng ating mga gulay at prutas sa bayan, bayan ng Roxas. At dito po tayo sa Tianggihan. Uh, kinaugalian ko na po talaga na tuwing linggo ay dito po ako sa Tiangge at uh, tumitingin-tingin ng ating mga bibili uh, tulad ng mga gulay. At napakainam at napakaganda pong tingnan sa atin uh, mga mga kababayan na nagtitinda dito na ito po ay sariling produkto natin. At tunay na ano, napakasariwa po. At nandiyan din po nagdadagsaan ang ating mga mamimili, yung uh, mga ngalakal, yung, yung ating mga kababayan na may maliit na mga pisto sa, sa ating mga barabarangay ay dito po sila namimili ng ating mga gulay, mga sibuyas, yan, mga sili, at pang araw-araw na mapangangailangan natin na nandyan po ang uh, masariwang prutas natin na marang, napakasarap po niyan. At mahilig din po ako niyan sa marang na yan. Sino po mga mahilig dyan? Shout out sa mga mahilig dyan sa mga prutas. At dito po sa bayan ng Roxas ang napakarami po na mapipili ng ating mga sariwang prutas. At yan po, ito po yung mga papaya natin na uh, halata po natin na bagong pitas lang. At ating mga berdeng gulay, yan po, mga green na green pa po, napakasariwa. At yan ang ating durian. At uh, guys, uh, paikot-ikot po ako dito sa Tianggihan. At sa lahat ng mga nakapanood nito, at pwede bang paki-like naman at i-share nito ang ating video, at nang sa ganun ang ating mga produkto dito sa bayan ng Roxas ay dayuhin pa ng mas marami at uh, matulungan din natin ang ating mga magsasaka. At ito rin po ang ating kababayang taga-Danggay. Ayan po, nagtitinda ng kanilang uh, ukay-ukay. Ayan po, at uh, napaka first class po yung mga paninda nila, napakagandang klase po at murang-mura lang po, kayang-kaya po ng ating bulsa yan. At shout out yan sa mga taga-Danggay. Uh, dito na po tayo sa dako rito na, na napakarami po ng ating mga gulay na kung saan kanya-kanya sila ng pwesto ang ating mga ating mga negosyante.
Uh, tunay na ito ay biyaya sa atin ng Panginoon na magkaroon tayo ng uh, masaganang bukid, uh, masaganang ani, uh, patuloy na iniingatan ng mga unos ang ating mga pananim. At patuloy tayong nananagana dito sa bayan ng Roxas. At yan po ang tuyuan dito sa ating bayan. At yan po ay galing sa ating mga uh, mangingisda, sariling atin. Yan po ang ating mga papaya. Yan po. Talaga namang blessing ni Lord sa atin yan. At wala tayong ibang pasalamatan. Ito po si Ate Maring. At yan po ang kanyang pwesto na uh, pan, uh, bakery, yung panaderya niya na tunay napakasarap ng kanyang mga produkto dito, ng kanyang mga tinapay. At mahilig po talaga akong bumili dito sa mga tinapay nila. At sabi nga niya, at eh, minsan daw ay uh, videohan ko doon yung kanyang mga paninda. Uh, bagamat wala siya ngayon, at siya nagsabi na isasagi natin dito sa ating video ang kanyang uh, tindahan. At nasa ganun man daw ay ma-expose at makita rin ng ating mga kababayan ang kanyang mga paninda. At, at suki ko ito at tunay na napakabait ng tao nito. Kaya ito'y patuloy na binibless at na uh, patuloy siyang i-bless ni Lord sa kanyang paghahanap buhay kahit na sa kanyang edad ay patuloy siyang nagpupursige. Uh, uh, tunay na siya ay pinagpala ng Panginoon. Uh, shout out dyan kay Ate Maring. Ito na po yung video mo at uh, ikaw ay suki ka, suki ko na noon pa man. Salamat sa mga pamasko mo sa akin noon. <laughs> At yan po ang kanilang pwesto. At uh, mayroon din po sa kanyang anak dito sa tuyuan ng kanyang anak, grocery, at mayroon din din tindahan ng tuyo doon sa harapan. At yan po, at uh, binidyo na rin natin. Kasama na rin po at uh, at hanggang dito, dito na lang po ang ating video. Thank you for watching. God bless.